Ball and Channel.
Strip club music.
3 taon na namin kayong kasama.
Ang Encantadia ay isang maganda, malawak, mahiwaga at maalamat na lugar. Ito ay tirahan ng iba't ibang uri ng mga nilalang at mga pasneya o hayop na may iba't ibang anyo, hugis at laki. Sa Adamya ay nakatira ang mga Adamyan. Sila ang nangangalaga sa brilyante ng tubig. Sapiro, ang tahanan ng mga Sapirian. Sila ang namamahala sa brilyante ng lupa. Lireo, ito ang tahanan ng mga diwata. Sila ang namamahala sa brilyante ng hangin. Toria. Dito nakatira ang mga Hator. Sila ang namamahala sa brilyante ng apoy.
Doon sa gitna ng Encantadia ay binuo ang unang kaharian ng mga nilalang na sumasamba at naniniwala kay Ether. Sila ang mga naunang Etherian. Ito ang unang kaharian sa Encantadia dahil sa kandili ni Ether kung kaya't ang Etheria rin ang naging pinakamakapangyarihan. Ang Heravolo ay ang tribo ng mga Etherian na may pambihirang lakas at kapangyarihan pagkat kaya nilang pabilisin ang kanilang mga galaw o kilos. Hera Sensa. Ang Hera Sensa ay ang tribo ng mga pantas sa Etheria. Hera Aega. Ang Hera Aega ay isang tribo ng mga Etherian na pawang mga kababaihan ang kasapi. Hera Andal. Ang Hera Andal ay ang tribo ng mga Etherian na maalam sa paggamot at mahika.
Ipaglalaban ang pag-ibig, ililigtas ang daigdig, ang superhero ng bayan, Captain Barbell. Sa isang iglap, 94 na milyong buhay ang malalagay sa panganib. Kapag wala ng pag-asa, sino ang ating maaasahan? Ang pinakabigating superhero ng bayan sa pinakamalaking pagbabalik sa telebisyon.
Captain Barbell.
Napakagandang sanggol.
Ng dalawang lahi, hindi buo kundi magkahati. Ang bagong sugo nakatakdang maghari, isa laban sa lahat, lahat laban sa kanya.
Mulawin versus Ravena.